Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga! Narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Dahil sa pagban ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga POGO, inaasahang aalis na sa bansa ang mga dayuhang POGO worker na karamihan ay Chinese.
Hiling ng ilan sa mga Chinese na nagkapamilya na rito sa Pilipinas, maisama nila pauwi ang kanilang mga asawa at mga anak.
Ang isa sa kanila, personal kong nakapanayam at ikinuwento kung paano sila nakarating sa Pilipinas. Narito ang aking unang balita. Sa isang dating POGO sa Pasay na ngayon nagsisilbing temporary detention facility ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, nakilala namin si Annie, hindi niya tunay na pangalan. Kasamang 2 taong gulang na anak, dinalaw niya ang asawang nakadetine roon na nahuli sa niraid na Porac POGO nitong Hunyo. Ayon sa PAOCC, daan-daan ang mga kasong ganito. Mga Chinese POGO workers, umaasang hindi pauwiin dahil nagkaasawa at anak dito.
Kung meron kang 402 na katulad na itong mga illegal sites, then you could only imagine meron kang generation of Chinoys na ganito yung kaso nila.
Sa tulong ng interpreter, ikinuwento sa amin ng asawa ni Annie na nagtungo siya sa Pilipinas bilang turista noong 2019. Pero inabutan siya ng COVID-19 kaya hindi na nakauwi ng China at nagtrabaho sa isang Chinese restaurant. Pabalik na raw siya ng China nang mahuli.
He requests the thinking about like maybe can get freedoms. After that, he will prepare all the documents, and then after that, if you want to deport, he will bring the wife and then the kids will go back to China.
Gusto ko po sasama kami sa China kasi doon po siya mag-aaral.
Pero walang ganong konsiderasyong itinatakda ang batas ayon sa Bureau of Immigration. Inaasahang aalis sa bansa ang 20,000 foreign national na karamihan ay Chinese bago matapos ang taon, kasunod ng utos sa POGO ban ng Pangulo. Boluntaryo dapat ang pag-surrender nila ng working visa at pag-alis sa Pilipinas sa loob ng 60 araw. Kapag hindi, hahabulin sila at sapilitang ide-deport kahit nagkapamilya sa Pilipinas tulad ng asawa ni Annie.
Siguro kung may mga ganyan po na very limited reasons or very specific reasons, they would have to request po. But so far po, ang directive sa atin is they should leave the country.
Simula rin ang utos ng Total POGO ban ay tinigil ng pagproseso ng anumang working visa sa mga online gaming companies.
Isinusulong ni dating Senador Leila de Lima na makonvict at makulong si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa umano'y extrajudicial killings noong war on drugs.
Duterte should be prosecuted and convicted by the International Criminal Court and spend the remainder of his life in prison. The riding in tandem vigilantes in the national death squads, perhaps not all, are simply policemen in plain clothes. Some of them may be civilians, but recruited, coordinated with, and paid by the police to kill.
Sa pagdinig ng Kamara, sinabi rin ni De Lima na dapat ding isama sa investigasyon ng drug war ang pinagmulan nito, ang umano'y Davao Death Squad o DDS, na inimbestigahan din ni De Lima nung siya'y chairperson ng Commission on Human Rights at Davao City Mayor pa si dating Pangulong Duterte. Humarap din sa pagdinig ang ilang suspect umano sa investigasyon ng International Criminal Court sa drug war batay sa mga dokumento inilabas ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Kabilang sa kanila si dating PNP Chief Oscar Albayalde na kinwestiyon kung lehitimo ang mga dokumento ni Trillanes. Handa naman daw niyang harapin ang investigasyon ng ICC. Gayunman, umaasa rin si Albayalde sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi papapasukin ang ICC sa Pilipinas. Sabi naman ng kasalukuyang PNP Chief na si Police General Rommel Marbil, mas maingat na sila ngayon para maiwasan ang mga pagpatay sa drug operations. Hindi dumalo sa pagdinig sina dating Pangulong Duterte at Senador Ronald De La Rosa. Ilang beses na sinabi ng dating Pangulo na hindi niya kinikilala ang jurisdiksyon ng ICC at haharap lang daw siya sa korte sa Pilipinas.
Posibleng magpatupad ng Saturday classes ang ilang paaralan na hindi nakasabay sa pagbubukas ng klase kahapon dahil sa pinsala ng baha. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, kailangan makabawi para sa mga hindi natuloy na klase. Sa huling tala ng DepEd, nasa 841 na paaralan ang hindi nakasabay sa unang araw ng klase kahapon dahil sa epekto ng Bagyong Carina at hanging habagat. 98% naman ng mga paaralan sa bansa ang nakapagbukas na. Nagpapatupad na ng blended learning ang ibang paaralan. Sa ngayon, pinaghahandaan pa rin ang paggawa ng mga dagdag na silid-aralan.
Dalawang kumpirmadong patay matapos matangay na rumaragas ang tubig ang barge at tugboat sa Marikina River noong nakaraang linggo. Dalawang iba pa ang pinaghahanap ng mga otoridad. Narito po ang aking unang balita. Nang tangayin ng mga barge at tugboat na matinding pagragasa ng tubig sa Marikina River sa kasagsagan ng pag-uulan noong isang linggo, mayroong mga nasawi, taliwas sa unang ibinalita ng mga otoridad na nakaligtas ang lahat ng sakay. Pinaglalamayan ngayon dito sa Santo Domingo Church ang 47 anyos na si Chief Engineer Renato Santiago Cortez. Habang binabayo sila ng malakas na ulan, nakapagpadala pa raw ng video si Engineer Cortez sa kanyang asawang si Virginita na nasa Masbate. Pero hindi na nakaligtas si Cortez matapos tumalon sa ilog mula sa sinasakyang tugboat. Ang kanyang asawa hindi makapaniwala sa nangyari.
Akala ko nung nanonood ako ng TV, wala ang asawa ko doon.
Kasi sa balita, lahat ng mga ano dun sa barge nakaligtas. Nung tumawag na sa opisina, kasama pala yung asawa ko dun sa nawawala. Halos nung nalaman namin nung araw na yun, hindi na talaga kami kumain. Nung nakita ko ng itsura ng asawa ko na ganun.
Pakiusap ni Virginita sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ng asawa, sagutin ang lahat ng gastusin sa pagpapalibing, pag-uwi ng labi sa Masbate at pagpapaaral sa lima nilang anak. Sa Barangay Pineda sa Pasig City naman nakuha ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection, Marine Fire Search and Rescue Pasig ang labi ng isa pang sakay na kinilalang si Harold Yap.
Napakalakas po ng agos by then. Isa po yun sa naging dahilan upang mahirapan po siguro siyang makalangoy at hindi na makalutang. Kaya po ang nasadlak siya sa pagkalunod po.
Dalawa pa ang nawawala na kinilalang sina Norman Aportadora at Carlos Bernardo.
Nagsasagawa na raw ang Philippine Coast Guard ng Marine Safety Investigation para masuri ang insidente at naroroon pa rin daw ang dineploy nilang floating asset para makatulong sa search and rescue operation sa dalawang nawawala pang sakay ng mga tumaob at sumadsad na barge at tugboat sa Marikina River.
We are sincere po na mahanap po yung kanilang mga nawawalang kapamilya.
Oo, hindi ko lang talaga
Isang engineer ang isa sa dalawang naiulat na namatay matapos tumama ang barge at tugboat sa F. Manalo Bridge sa Marikina River. Ang retrieval operation sa unang balita ni EJ Gomez, exclusive.
Sa videong ito, kitang pinagtutulungan ng mga otoridad ang pagkuha sa bangkay ng isang lalaki mula sa ilog. Retrieval operation yan ng Pasig City BFP Marine Fire Search and Rescue Unit kasama ang Pasig City Police sa MRR Street, Barangay Pineda sa Pasig City nitong linggo. Ayon sa pulisya, kabilang ang biktima sa mga hindi nakaligtas sa naganap na barge incident noong kasagsagan ng bagyo na tumangay ng mga barge at tugboat at bumangga sa F. Manalo Bridge.
Itong insidente na to is kinokonek ko sa nangyaring sakuna dito sa may F. Manalo Bridge. Sabi nung asawa niya, yung biktima natin, tinangka pala na itong tulungan yung mga kasama niya during yung pagragasa nung Bagyong Carina. Yung pala nadamay siya, nasama siya sa namatay.
Mismong asawa raw ng biktima ang nagkumpirma sa pulisya ng pagkakakilanlan ng lalaking nasawi.
Nalaman nila, pamilya nila, na ang natagpo ang Lutang na bangkay doon sa ilog is yung asawa niya dahil sa nakita niya itong tato doon sa kaliwang kamay at saka yung ano niya, yung amulet, yung anting-anting na nakapulupot sa bewang.
Ayon sa mga tauhan ng Pasig City BFP Marine Fire Search and Rescue Unit, isang bangkero ang unang nakakita sa bangkay ng biktima na lumulutang sa ilog na inireport sa command center ng Pasig.
Nung that time, ma'am, pumunta po kami dun sa scene, nakarating kami doon, kasama po yung taga-PNP. Nakita namin yung victim, ma'am, na nakadapa po.
Napansin namin na nakatali na yung victim, tinali na ng bangkerong nakakuha sa gitna, tinali na sa gilid para hindi na maanod ng tubig.
Base sa inisyal na investigasyon, nagtatrabaho raw bilang second engineer sa isang marine shipping company ang biktima. Nakatira raw ito sa Cuyo, Palawan at lumuwas ng Maynila para maghanap buhay. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunan ng pahayag ang kaanak ng biktima. Ang biktimang ito ang ikalawa sa kumpirmadong nasawi sa nangyaring barge incident noong kasagsagan ng habagat at bagyo nakaraang linggo. Ito ang unang balita. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Inihain na ng Office of the Solicitor General ang quo warranto petition para ipawalang bisa ang proklamasyon kay Alice Guo bilang mayor ng Bamban, Tarlac. Binalaan naman ng contempt si dating presidential spokesperson Harry Roque matapos makasagutan si Senadora Risa Hontiveros sa pagdinig ng Senado. May unang balita si Mav Gonzales.
Ng dokumentong yan. Pag wala po yan, hindi po siya po pwede.
Actually, as I said earlier, excuse me, excuse me, no, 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 excuse me.
Ma'am, excuse me kasi
No, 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 excuse me, excuse me, Attorney Roque.
I'm sorry, madam, but I am a resource person invited.
Yes, it's all right. Yes, you are. Wait, wait, wait.
I was asked to answer.
Let me finish.
Hindi ko po maintindihan.
Yes, you already answered in excess.
Kapag gusto niyo akong tumigil, papatigil niyo ako kapag ako nag-explain.
Sandali po.
I thought we were engaged in the search for the truth.
Yes, Attorney.
Attorney Roque, please be reminded to respect the chairperson. One more and I will cite you in contempt.
I apologize.
Mainit ang sagutan ni Senate Committee on Women Chair Senadora Risa Hontiveros at Attorney Harry Roque sa kanyang pagharap sa pagdinig ng Senado tungkol sa mga POGO.
Let us be fair because you have been insinuating I am a lawyer for Lucky South. That is why
Excuse me. The chair has not been insinuating anything. The chair and the members of the committee have been asking questions based on the testimonies, sworn testimonies.
Ipinatawag si Roque sa pagdinig matapos madawit ang pangalan niya sa niraid na Lucky South 99 POGO Hub sa Porac, Pampanga. Itinanggi ni Roque na abogado siya ng Lucky South 99. Ang kliyente raw ni Roque, ang Whirlwind Corporation na may-ari ng lupang kinatitirikan ng POGO Hub. Tinanong din si Roque tungkol sa paglutang muli ng kanyang pangalan kaugnay ng bahay sa Tuba, Benguet kung saan inaresto ang dalawang dayuhang konektado umano sa POGO sa Bamban, Tarlac, ang bayan ni suspended Mayor Alice Guo.
One of those apprehended in the Tuba Benguet home is actually a wanted fugitive in China.
The Cambodian passport held by the man is fake. He has already defrauded 100,000 people.
Inamin ni Roque na isa siya sa mga may-ari ng kumpanya kung saan nakarehistro ang tinarget na bahay.
Tinirhan ko po yan nung ako po'y umalis ng gobyerno. Hindi ko po dinideny that, that is a house that I have an interest in. I have lived in the house.
Opo.
Ang sinasabi ko lang po, pinaupahan po yan and possession is now with the lessee.
Ayon kay Roque, ang umuupa raw sa bahay ay isang Chinese national na legal na nasa bansa at ang lalaking inaresto ng Bureau of Immigration ay partner ng umuupa.
Nais ko po makita talaga kung ano yung ebidensya na yung lalaking yon ay involved sa Bamban. Dahil kung hindi naman po, eh talagang meron pong concerted effort na i-link ako dito sa mga POGO, no, na akin namang itinatanggi po.
Humarap din sa Senado si Nancy Gamo, ang accountant ni Alice Guo.
May indicators talaga ng pagiging shell companies lamang. Hindi nagbabayad ng buwis sa BIR, walang operations gaya ng nag-obserbahan ninyo, wala ring empleyado, at walang remittance sa Pag-IBIG. So, hindi nyo rin po ba naisip yon na medyo problematic?
Hindi po, kasi ang concern ko lang naman po yung hanap buhay ko na magrehistro, mag-process ng dokumento. So, it's not my obligation to assess or evaluate or whatever.
Si Dennis Cunanan naman na naging authorized representative ng Lucky South 99 sa Porac at Hongsheng na nasa Bamban Pogo Hub, sinabing nilakad lang niya ang application ng mga ito sa PAGCOR bilang consultant.
Nakausap nyo ba si Alice Guo?
She was introduced as the owner of the property at that time.
Bukod po sa inyo, sino pang connecting link sa pagitan ng Hongsheng at Lucky South 99?
I suppose magkakakilala ho sila, Your Honors, kasi nasa isang area tapos nagkakakitaan sila.
Pero nasan nga ba ngayon si Alice Guo?
Some sightings in Bulacan. However, sightings lang po.
Sightings lang. Baka kamukha lang niya.
However, when the team went to the possible locations of the sightings, ay as of now, malalaman po natin na wala naman pong nahuli.
If you cannot arrest her within a month, baka maapekto ng budget ninyo.
Noted po.
Inihain na ng Solicitor General ang quo warranto petition laban kay Guo para ipawalang bisa ang proklamasyon sa kanya bilang alkalde. Sa petisyon ng Solicitor General, iisang tao lang daw sina Alice Leal Guo at si Guo Hua Ping batay sa kanilang fingerprints na sinuri ng NBI. Hindi raw Filipino citizen si Guo. Batay sa mga dokumento, sina Guo Jianzhong at Lin Wenyi ang mga magulang ni Guo Hua Ping. Sina Angelito Guo at Amelia Leal Guo, inimbentong mga individual lang na nilikha para mapeke ang birth records ni Guo Hua Ping. Certified din daw ng Philippine Statistics Authority na walang record ng birth, marriage o death sina Angelito at Amelia.
Sa kabila ng peking impormasyon, nag-apply at na-isyuhan pa rin ng Philippine passport si Guo Hua Ping sa pangalan anila ni Alice Leal Guo. Ayon sa Solicitor General, maituturing na serious dishonesty o matinding pagsisinungaling ang pagdedeklara ni Guo na Pilipino siya sa kanyang mga dokumento gaya ng passport at Certificate of Candidacy. Gayon din ang kanyang pagkabigong magbigay ng makatotohanang sagot sa mga pagdinig ng Senado. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Guo na ayon sa Bureau of Immigration ay nasa Pilipinas pa rin. Inaasahan namang aalis ng Pilipinas ang 20,000 dayuhan na nagtatrabaho sa mga POGO kasunod ng idineklarang POGO ban ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address. Ayon sa Bureau of Immigration, 75% to 80% ng mga ito mga Chinese national. Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Naurong din po sa Agosto ang simula ng klase sa mga pampublikong paaralan sa Malabon dahil sa pinsalang iniwan ng malawakang baha. May unang balita live si James Agustin. James, kumusta na ang sitwasyon ngayon dyan?
Maris, isa itong Guillermo Sanchez Memorial Elementary School dito sa Malabon sa lubhang naapektuhan ng pagbaha noong nakaraang linggo. Nalubog ang mga classroom sa unang palapag, kaya naman maraming mga gamit ang hindi na mapapakinabangan.
Problemado si Rosario dahil natangay ng baha ang lahat ng bagong school supplies ng kanyang mga anak noong nakaraang linggo. May naisalba mang isang tablet, hindi na rin ito mapakikinabangan.
Parang magsisimula ka ulit sa bago, sa umpisa. Hindi ko po <laughs> alam kung anong gagawin. Kung meron man magbigay ng tulong, yun po. Sana po meron.
Doble dagok para sa pamilya, lalo't nasira rin ng lampas tao na baha ang appliances nila sa bahay, tulad ng TV, washing machine at refrigerator.
Ang last po nun parang Ondoy, pero hindi naman po gantong kataas. Ito po sobrang taas po talaga. Dahil dati po hanggang dyan lang, baba-baba, tuhod-tuhod lang po eh. Ngayon po talaga sobra.
Nabasa rin ang mga gamit pang eskwela ng apo ni Aling Yolanda na incoming grade 5 student.
Unti-unti magpundar ng gamit. Ang libro naman, di ko alam kung nabasa sa school. Kasi pati school eh, basa eh, yung Guillermo dyan.
Ang kabuhayan niyang sari-sari store, hindi rin nakaligtas sa baha.
Back to normal. Mag-ano ka uli ng puhunan para lang malagyan, mga ganon. Ganon lang ang style. Basta lahat ng mga maliliit na item, natangay lahat yun, mga Paninda na ano, mga maliliit na bagay.
Ang mga classroom sa unang palapag ng Guillermo Sanchez Memorial Elementary School na nalubog sa baha, nilinis na kahapon ng mga guro at magulang. May mga upuan na nasira at hindi na magagamit. Nabasa rin ang ilang libro at iba pang gamit sa eskwelahan. Dahil sa epekto at pinsalang iniwan ng nagdaang habagat na pinalakas ng bagyo, sa August 5 pa magsisimula ang klase sa 42 pampublikong eskwelahan sa Malabon.
Samantala, Maris, dito sa labas ng eskwelahan ay puno pa ng putik pero nabawasan na po yan at kailangan panlinisin para naman sa pagbabalik eskwela ng mga estudyante rito sa susunod na linggo. Dito din po sa labas nakita natin yung tambak ng mga basura na nanggaling dun sa paglilinis ng mga magulang at guro, lalo na dito sa mga classroom sa unang palapag. At nakita nyo itong bandang nandito sa gitna, yan yung mga upuang kahoy na hindi na talaga mapapakinabangan at itatapon na raw yan. Ngayon naman po umaga, tuloy-tuloy yung pagdating dito ng mga guro at mga magulang at pagpapatuloy po nila yung paglilinis dito sa pasilidad ng eskwelahan. Yan muna yung unang balita mula rito sa Malabon. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Bukod sa mga bahay na perwisyo rin ng baha sa Pangasinan, ang kabuhayan at kalusugan ng mga residente at ang pag-aaral ng mga estudyante. Alamin natin ang latest na sitwasyon doon sa Unang Balita Live ni Russell Simorio ng GMA Regional TV. Russell.
Maris, hindi pa rin humuhupa ang baha sa ilang bahagi ng Barangay Talibaew sa Calasiao, Pangasinan. Problema ito ng mga mag-aaral kaya napilitan silang huwag na munang pumasok. Hindi na umuulan pero lubog pa rin sa baha ang ilang bahay sa Barangay Talibaew, Calasiao, Pangasinan. Sa Sitio 3, 13 bahay ang lubog sa lagpas binting baha.
Pag di na uulan, di na lalalim. Eh, para pag uulan, talagang lalalim pa. Sana hindi na hindi na uulan.
Walang magawa ang ilang residente kundi lumusong sa baha. Ang ilang mag-aaral, lumiban sa klase sa unang araw ng pasukan. Wala raw kasi silang magamit na bota.
Kasi baha, di kami makapasok. Delikado lumusog.
Humupa ng baha sa malaking bahagi ng lalawigan batay sa monitoring ng PDRRMO. Gayunman, nananatiling nasa above normal ang antas ng Marusay River sa Calasiao at Agno River sa bahagi ng Bugallon. Malayo rin sa critical level ang antas ng San Roque Dam sa kabila ng sinalong tubig mula sa mga nagpakawalang dam sa Benguet.
Hindi naman po lahat yan ay didiretso sa San Roque. Meron pa rin mga river tributaries po yan na maaari pa rin po niyang daanan.
Ilang araw nang iniinda ni Mang Bernard ang alipunga sa kanyang paa. Bagamat ginagamot niya, matagal daw maghilom dahil hindi niya maiwasang lumusong sa baha.
Palagi kami nabababad kasi dito ay pag nagluluto. Oh, masakit.
Hindi rin nakaligtas sa alipunga si Venus.
Maanghang po, masakit po.
Tiniyak ng Pangasinan Provincial Health Office na may mga supply ng gamot sa health centers at sa mga pagamutan.
Mga LGUs natin na nagpe-prepare po at namamahagi ng mga pampahid, no, dito sa mga alipunga. But on the other hand, ang atin po talagang ina-advise, talaga pong kailangan na linisin, no, maghugas ng paa po, patuyuin, no, at hindi po patuloy na tayo po ay dumadaan sa mga tubig na kontaminado.
Panawagan ng health authority sa publiko, kung hindi maiwasang lumusong sa baha ay magsuot ng bota o anumang proteksyon sa paa. Kung sakali namang tamaan ng alipunga, magtungo sa health center para mabigyan ng gamot.
Maris, sa ngayon, passable na ang mga kalsada sa Pangasinan batay yan sa monitoring ng PDRRMO. Nakauwi na rin sa kanilang mga tahanan ang mga residenteng inilikas sa mga evacuation center. Alam ang problema na lang ngayon, Maris, ay ang paglilinis sa mga residenteng naapektuhan ng pagbaha sa kanilang mga bahay dahil sa putik. At yan ang latest mula sa Pangasinan. Balik sa iyo, Maris.
Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Russell Simorio ng GMA Regional TV.
Ilang motorsiklo at ambulansyang walang dokumento ang nahuling dumaraan sa EDSA busway ngayong umaga. May unang balita live si EJ Gomez. EJ, walang kadala-dala, no?
Ivan, dalawang ambulansya, dalawang SUV, 9 na motorsiklo at isang kotse ang nahuli ng mga otoridad sa kanilang EDSA busway operation ngayong umaga. Galing daw sa National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City ang walang sakay na ambulansya at patungong Alabang, Muntinlupa. Walang maipakitang ORCR ng minamaneho nitong sasakyan ang driver ng ambulansya. Tumanggi siyang humarap sa kamera pero aminado siya sa nagawang violation. Susubukan daw niyang ihabol ang ORCR na hinihingi ng SAICT para di rin madagdagan ang kanyang violation at penalty. 9 na motorcycle riders naman ang nahuli rin. Depensa ng isa sa kanila, late na raw siya papasok sa kanyang trabaho. Bakit ka napadaan ng busway?
Mamadali na sir, malilate na kasi ako.
Ivan, isa pang ambulansya ang nahuli rin ng otoridad na dumaan sa EDSA busway. Sabi ng driver, galing pa daw siya sa Zamboanga. Pero kompleto naman daw ito ng dokumento, sabi ng SAIC. Bukod dyan, dalawang SUV yung napara din, isang government vehicle at isang private vehicle. Paalala ng MMDA, no, bukod sa mga bus, otorisado mga sasakyan lang ng LTFRB ang pwedeng dumaan dito sa EDSA busway, gaya ng emergency vehicles at ilang sasakyan ng gobyerno. At yan ang unang balita mula rito sa Ortigas, EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Tumaas ang presyo ng ilang klase ng gulay sa Blumentritt Market sa Maynila sa kabila ng umiiral na price freeze sa Metro Manila. Ang paliwanag ng ilang nagtitinda sa Unang Balita Live ni Bea Pinlac. Bea?
Susan, sa kabila ng price freeze na ipinaiiral dahil sa pagdeklara ng state of calamity sa Metro Manila, tumaas ang presyo ng ilang pangunahing bilihin tulad ng gulay dito sa Blumentritt Market sa Maynila.
Madaling araw pa lang, namamalengke na si Aling Lea ng mga iluluto niya para sa kanilang karinderya. Ang dating puhunan niya na 6,000 pesos kada araw, ngayon umaabot na raw sa 9,000 pesos matapos ang pananalasa ng habagat at Bagyong Carina.
Kailangan mag-adjust kami. Hindi mo naman pwedeng itaas ng ano yung presyo. Magbabawas-bawas ka na lang sa ano, sa takal, ganun.
Malaki raw ang itinaas sa presyo ng mga gulay na pangunahin pa naman daw niyang rekado sa kanilang negosyo. Ang kamatis nasa 160 to 200 pesos kada kilo. Ang carrots naman, doble ang presyo mula sa dating 80 pesos, ngayon ay nasa 160 to 200 pesos na kada kilo. Ang talong naman nasa 100 to 150 pesos na ang presyuhan, pati kalamansi na dati raw ay mabibili ng 120 pesos kada kilo, 160 pesos na ngayon. Sabi ng ilang nagtitinda ng gulay, malulugi naman sila kung hindi nila itataas ang kanilang benta.
Katapos ng bagyo, nagtaas lahat. Halos wala nang mabili.
Malulugi na <laughs> po kami pag nagbaba kami ng presyo. Yung tamang presyo lang din po naman, di naman po kami nag-overprice.
Ang ilang mamimili, paunti-unti na lang daw ang bili ng gulay ngayon.
Tipid-tipid muna kung ano yung kailangan mo ngayon, hindi mo naman kailangan mag-stock ng marami. So kung ano yung lang kailangan mo sa lulutuin sa maghapon, yun lang. Kasi ang presyo kasi naglalaro eh.
Ayon naman sa Department of Trade and Industry, kasama ang mga karne, gulay, tinapay at iba pang pangunahing bilihin na sakop ng price freeze sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity.
Susan, bagamat masakit sa bulsa, sabi ng mga mamimiling nakausap natin, tiis-tiis na lang muna dahil naiintindihan daw nila kung bakit kinailangan itaas ang presyo ng gulay matapos ang hagupit ng habagat at Bagyong Carina. Patuloy natin kinukuha yung reaksyon ng DTI hinggil sa pagtaas ng presyo ng ilang gulay. At yan ang unang balita mula rito sa Maynila, Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.